Natutuwa ako sa expression ni Mami.
Sa inyong dalawa.
Pero mga nanay nagkwekwento pala. Yan na. Cheche, borek. Lagi mo
Thank you po. Ay, thank you.
Ba't ba napakaputi ko sa video na ito? Ay, video.
Yummy.
Wala naman tayo. Paikot-ikot.
Ang puti ko dito. Maputi ka naman eh.
Bilis po. Paikot. Sige, ikaw.
Yan, nakain siya.
Ma'am, food vlogger ka, ikaw mag-vlog na.
Hi, guys. Order pala namin ay pizza.
<laughs> So, ipagkukumpara mo yung pizza na kinain natin dito tsaka doon sa ano.
Masarap na ng mainit.
Oo nga. Pinipili na naman eh, ma'am. Nanghihimay na naman.
Pinipili niya.
Sarap.
Wishing well. Ito naman ito, old house. Old kubo. Bahay kubo. Bebe! Mga sinauna. <laughs> Gusto ko din yung mga sinaunang ganito. Oh, gusto ko yon. Alam, mahilig ako sa mga sinaunang gamit, che.
Ayan na ba nga?
Ito nga, oh, ang gaganda, oh. Ito.
Naulan naman, gano'n.
Oo nga.
Picture na kita doon, mami.
Doon, maulan ah.
Sige. Saglit
Gusto ko doon sa bahay kubo, oh. Tara, mag-video muna ako nito. Ikaw kaya doon, kaya ng anak mo. Pagkudin mo na lang. Dito, oh! Doon, che, oh. Saan pa kayo doon?
Picturean mo ko dito. Halika dito.
Pag mami.
Hindi, halika dito. Picturean mo.
<coughs> Excuse me! Diyos ko, naka-video pa naman, tas may pag-hatching pang nagaganap. <coughs> Excuse me po. May trangkaso ang lola. Hanggang ngayon, hindi pa magaling. Pero naglalayas na. Ah, iwanan muna natin ito dito kay Ma'am. Okay. Saan ka?
Doon.
Sige.
Pag ganito, mami.
Ah, sige.
Ha?
Ang daming kapis, ah.
No, baby, no, no. Don't kill it.
Paano ba nagkakapis? Ano bang inaano niyan?
Siyempre.
Ang laki ng problema ko.
Akala mo naman, grabe naman si Ma'am kumakamalaki ng problema eh.
Hindi ko alam. Alam ko kasi first week pa ng January ako magkaka.
Alam mo, baka naagasan ka.
Hindi.
Naagasan, walang asawa, walang boyfriend.
Ay, picture Guys,
Huwag ka magpaambunan at mahirap magkasakit.
Allison, dito, Allison.
Ay, gusto ko to. Gusto ko itong iuwi yung mga to.
Teka, malaki bag ko.
Hindi na kasi. Tingin tayo dito, ma'am. Ma'am, iniwanan ko yung ano mo dito.
Babalikan naman natin.
Ma'am, ang mga bahay kubo, oh. Mga sinaunang bahay, ganda. Sinaunang kubo. Welcome. Ito, 2022. Ano meron dito?
Sana makita tayo sa daan.
Mama, meron pa doon. Saan ang daan nun?
Buti na lang hindi ako nag-white pants.
Che, may daan dito, oh.
Yes, meron yan yan. Natour na namin yan ni, ano, ni Allison.
Eh? Che, Che, Bureche, halika dito.
May picture
Ay, ang dami isda! Che!
Yan yung ulam natin.
Che, ang dami isda. Ito yun?
Yan yung ulam.
Ito yung in-order ko, ma'am. Hindi nga. Papaniwalain pa naman ako. Ang ganda. Maambon. Ay, ang ganda dito. Ganda ng view. So, sa pagkain, talagang mahal lang talaga ang pagkain dito. Cute naman ito mga to. What do they have here? A kitchen nila. Siya, ang dami isda! Mamingwit ka na dito.
Eh, picture mo na. Naambon, parang andito na ang kaso ba?
Kaya muna, lubos-lubusin na yung trangkaso. Lintik ng trangkaso yun. Siya, ang ganda. Tinan mo, look mo.
Ma-behave ka lang dyan.
Ang daming fish.
And isda. Ito na, we're going down, going down, no, down. Baka kasi malaglag yung cellphone ko na naman eh. Katakot. <coughs> Saan ka? Diyan?
Ay, oo, kuya, pwede ah. Sorry ah.
Pasensya ka na, kuya, para-hara ka, charot. <laughs> Para-hara si Pinano na utusan tuloy.
Ikaw ang nakaupo, ikaw ang mami.
We, ikaw na.
Eh, ayoko maupo.
Ikaw naman, ikaw bata eh. Thank you.
Open kailan?
Hindi, okay na, okay na. Okay na to. Salamat to, ya.
Thank you po. May sakya po ba sila sa labas?
Mm. Thank you.
Ah, walk in lang, ma'am.
Ay, thank you.
Thank you po.
So we're going home, home, home.
Eh, paano nga ba ito? Kakano
Si ma'am, akala ko mo kung ano, napakalaking problema yung magsinasabi.
Hey! Sabi mo, thank you, mami.